Hello guys, andito tayo ngayon sa kabilang shop. Temporary lang tayo dito. Ito yung shop nila, mayroon silang gulong, tire balancing. Ayan, temporary lang tayo mag-duty dito kasi lilipat tayo sa ibang shop. Ito yung ginagawa nila sa gulong. Ayan, pinapalitan nila ng bago. Yan, tinatanggal nila yung luma. <clears throat> Maganda sana dito kung magtagal tayo, matututo tayong magpalit ng gulong. Kasi yung sa atin, ano lang, nagchi-change oil. Pero isa lang ang kumpanya namin. Sa amin din ang ano na yan, kumpanya. Kaso iba lang yung naka-assign dyan. Isang Yamani at isang India. Sila lang yung gumagawa ng ganyan. Sila yung naka-assign dyan. Papalit sila ng gulong. Ayan, ayan lang yung ginagawa nila guys. Pagpapalit lang ng gulong. Bago yung mga gulong dito, kahit hindi pa masyadong pudpud, pinapalitan na nila. Kasi yung binabasihan lang nila per kilometer. Pagka maka 40,000 kilometer, nagpapalit na sila ng gulong, lalo na yung mga kumpanya. Yung mga company car, automatic talaga yan, 40,000 nagpapalit na sila. Kita nyo naman guys yung mga gulong dito kahit hindi pa pudpud, pinapalitan na nila. Makikita nyo naman no, makakapal pa yung mga tread. Kaso naka 40,000 na, kaya papalit na sila ng gulong. Yan lang yung ginagawa nila, papalitan tapos tire balance. Ayan, pinapahiran nila ng langis para madaling maipasok dyan sa pinaka ano niya, yanta. Madali lang naman kung titingnan kasi machine lang yung gumagawa. Hindi kagaya ng mga lumang style na talagang aapak-apakan mo pa siya. Dito, puro machine na lang, kaya mabilis lang. Tsaka mga ano na, mga tubeless. Tubeless lang, wala nang ano, wala nang interior. Ayan, tapos ita-tire balance. Ayan. Ita-tire balance niya. Yung madali lang, siguro kung matutunan mo, madali lang kasi naka-machine na eh. Ayan, ikakabit na ni Indiano. Kakabit na niya yung naano nila na gulong, palitan ng bago. Dito guys, ipapakita ko sa inyo na mga bago pa talaga. Ayan no. Ayan yung mga pinaglumaan, pero makikita nyo, bago pa yan na ano lang siya. Ito na ano lang ng pako.
Natinik lang siya ng pako, pinalitan na agad, oh. Ang kapal pa niya, no? Kung sa Pilipinas lang, vulcanize lang nila yan. Ito, oh. Kapal pa talaga, oh, makapal. Kapal pa yung tread niya. Na ano lang siya ng pako, pinalitan na agad ng bagong gulong. Wala na silang ano dito. Wala nang ano to, vulcanize. Talagang palit na agad kahit na bago pa. Ito na guys, lilipat na tayo ng ibang shop. Malilipat na tayo. Ito na yung sinasakyan namin pagpapasok sa trabaho. Sasakay kami ng bus kasi medyo malayo yung bahay namin papasok sa trabaho. Kailangan sumakay kami ng bus. Yan. Wala naman bayad yung bus dito, libre naman pag sasakay ka. Hindi naman siya ano ng company namin, talagang ano to, lahat to umiikot siya dito. Kahit sino pwedeng sumakay. Ito, pauwi na kami galing sa trabaho. Ito yung bus stop dito. Walang ibang sakayan kung di dito lang sa mga nakadesign na bus stop. Ayan, meron siyang oras dito kung anong oras darating yan. 5 minutes darating na yung ano sasakyan. Ito guys, time check na naman tayo, 3 AM. Ayan. Magdamagan yung trabaho ngayon guys. Kasi magbabantay tayo. Ayun, binigyan tayo ng chaliko kasi gusto nilang ano, suotin yan, pang security daw. Kasi madaling araw na dito guys. Madaling araw na, 3 AM. Naka-duty pa rin tayo. Ayan, wala nang customer. Wala nang mga tao sa labas. Ayan, walang mga sasakyan. Ayan na yung mga ano dito, gasolinahan. Dito sa amin, wala na kaming customer. Madaling araw ba naman? Sino ba naman magko-customer madaling araw? 3 AM. Pinag-duty lang tayo kasi naka-promo sila ngayon. Meron silang promo ngayon. Wala nang ano yan, nakapila lang, bibili ng kape yan. Tsaka ito yung ano, papahinga lang tayo dito hanggang alas 6. Alas 6 sarado na, 6 AM. Yun lang. Bye-bye.